Good morning, good morning, good morning. Ay, magandang tanghali na pala. Magandang tanghali, guys. Punta tayo sa ano, guys. Bibili tayo ng prutas. Bibili ako ng prutas, guys. Samahan niyo ako. Magandang umaga sa inyong lahat. Welcome. Welcome, welcome to MamaCo. Yan. Punta tayo sa store ngayon. Maghanap tayo ng ano, Friday pala ngayon, guys. Maghanap tayo ng baka makauna tayo ng mga clearance ngayon. Baka pwede ko pang isama sa ano ko, sa bag. Para naman mabuti kung mayroon ako makita ngayon. Sana meron, guys. Para naman ano, kasi nung nakaraang ano guys, nakaraang linggo, pupunta ako doon, wala ako nakitang ano, yung maliliit na sizes. Malaki kasi yung size na nakita ko, kaya ayun lang ang naano ko, guys. Yun lang ang nabili ko. So ngayon, pupuntahan natin, tingnan natin kung ano ang meron ngayon doon. So, samahan niyo ako, guys. At habang tayo ay papunta na ng store, kumusta muna kayo dyan? Alam ko, anong oras na ba dyan? Oh, ano na, madaling araw na pala sa inyo dyan. Sa amin dito, patungo pa ng kahaponon. So, medyo lumampas na ng tanghali, patungo na ng kahaponon sa inyo dyan, madaling araw. Magandang madaling araw. Alam ko yung iba, gising na. So, magandang umaga sa inyong lahat. Ano ba? September 21, dyan ngayon sa inyo. So, kumusta kayo dyan? Kumusta, kumusta, kumusta? Huwag kalimutan guys, mag-subscribe sa MamaCo Yan. At i-share naman ninyo guys sa mga kakilala ninyo guys. At kung kayo ay bago pa lang sa aking channel, please panoorin ninyo ang video ito. At bago niyo mapanood kasi ito guys, kailangan may account kayo sa YouTube.
Tapos, mag-subscribe kayo guys. I-like ninyo yung mga video kung gusto ninyo. So ngayon, pupunta tayo doon sa store kasi yung anak ko, sabi niya medium-medium daw. Ano siguro yung medium-medium? Hindi ko alam kung napunta sa mga teenager na medium o adult na medium o plus size na medium. At last na ito kasi inilimit ko lang yung laman ng bag ko kasi kailangan ano, timbangin yung laman kung ano na ba, pwede ba siyang maipasok pa sa bigat ng kailangan na pumasa tayo sa timbang. Dito ako sa kabila para yung init ng araw hindi diretso sa aking ano harap, para siya na parang ano. So dito sa grocery banda. Medyo mainit lang ng kaunti dito pero hindi bali. Ano naman siya, parang nasa tagiliran lang, pero anuhin ko na lang, lagyan ko ng takip. So, ayun guys, pupunta tayo dito sa loob ng store. Titingnan natin kung ano ang meron ngayon. So, ito, gagawin natin dito. Mag-park tayo dito muna. Tapos, napakainit guys. Ayan, mainit na mainit. Ano ba? Ano ka? 90 pala ang temperature ngayon dito. Ayan. Ayan, bababa muna tayo sandali. At na makita natin, hanapin natin yung sinabi ng anak ko, medium-medium daw. Ano siguro yung medium-medium? Sige guys, pupunta muna ako doon ha. I-update ko lang kayo pag nasa ano na ako doon. Kung may pagkakataon na pwede tayong mag-ano doon, mag-video sa loob. Titingnan natin. Okay guys, sus, init kayo guys. Oh, diri tas pikas. Init kayo. Yan, papasok pa tayo dito sa loob. Guys, oh.
Hoy!
Ate.
Basta!
Oh, ang ganda niya ate ah.
Hoy! Kuan, katong imong yabi ba?
Ah, wala nagpa
Palite og basig kuan to, kinahanglan tog battery to siya. Ang battery ana lagmit, lapad ng battery katong
Na bago battery. Gipalitan na nako bago ate, nagpabuhat ako sa locksmith.
nakakuha na ka? Yurdira na nimo?
Oh, sa locksmith. Kaya di man ako maabli.
Aw. Wala na dagway ito, busted na dagway itong battery ato.
Natanggal ang kanang iyang lock ate.
Ayang kuanan sa pan. Ah.
Ang ipit natanggal.
<coughs> Musta man ka?
Hawa na ko ate.
Hawa sa imo balay?
Ah,
Asa naman ka?
katapusan. Sa Aston.
Imo na kasi bana?
Hindi ko ba na.
Tinuod ba? Wala na ko'y silingan.
Ah, makasilingan lagi ako ka ate.
Ibaligya na nimo imong balay?
No, parentahan lang.
Ah, pila renta nimo?
Mga 1500 siguro, depende kung kuan.
Ah, 1500. Kano sa man ka mo larga di ay balhin?
Basing katapusan.
15, 15, 1500 jud ay abang nimo?
Akong ikuan ate, magkuan ra ta.
Basig mataw ko madala nimo 1,000 niya. Ano? Sa kadangaw kapin. Bantay ko mo mga batana magdili man sakto medium ha kay gamay ra ba ning medium sukod oh. Abiya nga X. Na naman ko koy kuan XL. Ang short sa ano man. Aris ako mosulod. Kay large ni. XL. Hindi sila nasayop og kuan. Kita tagkuan diri sa atong bulungan diri. Matoy man ang sukod sa. Okay, go ahead. Ah, XL na XL ra man. Sa kuan. XL man. Ah, ah, ah. Ana ra. Ako ray magkuan, guys. Ano? Eh, wala may kuan teller. So ako na lang mag check out. Out na lang ta ani, guys.
Thank you. Ano ko guys? Ano ko bayad guys? Oh, ano na ako akong resibo. Thank you. Ah. Ito dito. Thank you. Parking. Ang dili na kayo parking guys. Yan. Ang init-init. Ang panahon. Bumili tayo ng dalawang donuts. Bumili din tayo ng croissant bread. Tapos, bumili tayo ng toilet paper. Dalawang pakete. Ayan. Tapos, kumuha tayo ng isang Diet Coke. Sam's Cola. Ito na ngayon. Meron pa ako isang bread kinuha dito guys, oh. Saka bumili din ako ng dates. Yan. Dito ko na lang ipakita sa inyo guys. Saka meron din akong vanilla brioche na bread. So yan yung mga bread na binili natin. Bumili din tayo ng broccoli at saka luya. Ayan yung broccoli niya. Ito yung luya nila guys, oh. Saka ito yung broccoli. Ayan. Di na ako ipakita kay guys kay mga hatak ni iyang kuan. Mga hatak ni iyang mga kuan ba? Mga tapot-tapot siyang lawas. Dayon, meron tayong saging guys.
Yan, bumili tayo ng banana. Ayan. Marami. Kumuha lang ako ng mga dalawang hinog. Tapos hilaw na lahat. Para hindi masayang. Ayan, mga anak. Bumili ako sa inyo ng medium-medium. Basta medium-medium. Alam nyo na yun. Bantay man nagmaabot ko diha ng medium ninyo ha. Nya, gamay. Gamay ra diay kaayo. Kaya ang medium ra ba, baling gamay. Gatanaw ko sa inyong mga lawas, mga busok ay mo mga lawas. Bumili din tayo ng isang strawberry, guys. Yan. Strawberry. Tsaka, yan, kumuha tayo ng, ito. Kinuha ko ito, guys. XL ito. Sa akin. Tayo. Tapos, meron din akong kinuha dito na medium-medium. <laughs> Bantay gun mo. Ah, tingnan nyo yan. Yan. Ah. Medium ha, gamay ra na kaayo ng medium oh. Na oh, igo rang masulod diri sa akong diri nya dito sa akong kilid di na daw na makatuyok. Ah, basta pag abot ya dili mainsakto ninyo kay huot next time wala na ikuan. Wala na medium medium, wala na tugon-tugon. Alright. Iuli na to ni atong cart kay asam na to ni iuli. Layo agod. Sa tag. Ara guys, oh, sus ko. Oh, pahuway sa ta diri guys kay baling nita kaayo. Ayan. Uwi na tayo ngayon. So, ayan guys, magpalami sa ta diri kuan. Ayan guys, uwi na tayo. <laughs> Uuwi na tayo. Pagkainit. Isa ba ko ani? Ah, pwede ko diri. Oh. Pwede ko diri magkuan.
So, dito guys, pauwi na tayo guys. Yung mga medium-medium ninyo, akala ninyo medium talaga kayo. Baka hindi ninyo kasya. Sa susunod, pag sinabi ninyong medium-medium, anong size niyan, ay wala na. Kung ano lang ang magkakasya sa inyo na madala ko dyan, iyon na lang. Kasi, yung medium, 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 medium ninyo, walang kasiguruhan. Alam mo na, mga brand, ibang mga brand, iba-iba ang size nila, ang sukat nila. Kahit na medium, pero hindi kakasya sa inyo o masikip sa inyo. Kuan man gud guys, kay yelo-yelo ra bagdugay ba? Nya, kuan, ang labang tong duha ka buok sakyanan. So ako po, misunod na pud lang ko kay kasi may depekto to ilang traffic lights. So ngayon, uwi na tayo guys at tapos na yung pag-ano natin. Last na pamimili ko yun guys, yung pinuntahan kong ano, pinuntahan ko, binili ko nila. Kasi nakausap ko yung anak ko, sabi niya, medyo, bye-bye!